Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Gulat na gulat nga ang pamilya nitong si Paeng nang bigla na lamang dumating si Fatima at sinabi nga niya na meron silang malaking problema at bigla ngang pumasok ang ating bidang si Tanggol. At ngayon nga ay sinabi ni Fatima sa kanyang tatay na si Tanggol ang tumulong sa kanya para nga hindi siya mahuli ng mga tauhan ng papa nito ngang si Tanggol. Ngunit dito naman ay nagtataka ang pamilya nito ngang si Paeng kung bakit nga niya tinulungan si Fatima dahil hindi naman ma- hindi naman maganda ang pakita sa kanila at kaya ginawa pa nga itong kidnap para nga lang makakuha ng malaking halaga at malaking pera dito nga sa pamilya nitong si Tanggol. Ngunit naiintindihan naman ng ating bidang si Tanggol ang kanilang pinagdadaanan dahil nga meron silang malaking problema at kailangan na kailangan nga nila ng salapi. Kung kaya't dito nga ay si Tanggol na mismo ang magbibigay nga ng pera sa kanila at ibigay kaya ni Tanggol lahat-lahat ang thirty million pesos or bigyan lamang ito ng sapat-sapat na pera para makapagbagong buhay sila dahil si Tanggol nga ang mismong tutulong sa kanila para nga hindi na sila mahirapan pa at mahuli or mapatay ng mga tauhan ng kanyang papa. Kaya napakabuti at napakabait ng puso ng ating bidang si Tanggol. Kaya guys, napakarami nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!